Hello mga kalingap, good afternoon. Hello mga sisi. Ayan, sa mga napanood sa aking vlog ngayon, ito na ako'y kaligo ko lang. Nakakaligo ko lang mga sis. Dahil naghapon ako maglinis dito sa labas ng bahay. Ayan. Nalabhan ko na rin yung ano. So unti-unti ko nang ano na, unti-unti ko nang ibalik sa dati yung bahay na sobrang linis. Yung bang ano ba, yung natanggal na yung mga damo. Ayan, tapos yung mga ano diyan, mga kalat-kalat, tatapon. So ayun. So dito din nadandahan ko na rin siya na nadamuhan, no. Saka may nakita ako dito guys. May nakita ako dito paglilinis ko. Yung alimango guys, oh. Namatay na lang siya, oh. Ayan, oh. Yung alimango. Ayan, isa pa din yung tumakas, kasama yan doon sa na bumalik, no? Sa bumalik. So, hindi siya nagpakita sa akin, namatay na lang siya dyan. Ayan, ayan. Nakatali pa yan, oh. Nakatakas pala yan. So, dito, nalinisan ko na dito. Ayan, nalinisan ko na. So, unti-unti nating ibalik yung landing pad na malinis tingnan dito sa loob. Dito lang ako sa loob. Yan, unti-unti ko nang nalinisan tong ano, tinatanggal ko na yung mga damo-damo dito. Ano, no. Yan, nakita nyo na. Ano na, unti-unti ko na siyang nililinis. Mula umaga po ako naglinis hanggang ngayon, kaya hindi ako nakapag-live ng umaga dahil nag-focus ako dito sa labas. Unti-unti ko siyang walis-walis, tapos tanggal-tanggal na mga damo-damo. Tumutubo na naman yun, oh. Ayan, oh. Tumutubo na naman siya. So dito muna ako mag-focus sa loob. No, kailangan ko talagang linisin yan, yung maganda talaga sa mata. Na linis na linis. So ayan. Pati yung una, nilabhan ko na rin para pag may bisita tayo dito, malinis yung unan, mabango. So naglinis-linis na rin ako dito.
Ayan. Ito lang yung ano ko dito, trabaho ko, maglilinis kasi hindi man ako makapag-scout muna dahil wala pang papel yung ano yung motor. Ayan. Naglaba na rin ako sa mga ano dito, mga kumot. At saka ditan, ayusin ko pa yung mga ano diyan, i-organize ko pa yan. I-organize ko yung tanggalin ko yung mga hindi gamit, yung itatapon na yung mga hindi na nagagamit. Yung hindi pa na nagagamit, itatapon. So dito unti-unti ko na rin linisin. Unti-unti na guys, unti-unti na siyang nalinis yung paligid, no. Maganda na tingnan. So sa labas, pag may time ako din sa labas, unti-unti ko na rin yan tanggalin yung mga mahahabang damo. Yan, dyan ko tinatambak yung mga ano. Dyan ko tinatambak yung mga ito. Kasi ano eh, maputik. Pag umulan tapos may sasakyan, lumulubog yung ano. Dito lang yung sa labas ang marumi. Ayan. So yan, tinambak dyan. Hindi yan ano-ano agad, hindi masindihan kasi basa lagi. No, pag tuyong-tuyo na yan at laging ulan at laging init na, pwede na natin yan sindihan ulit, sindihan para mawala na yung mga kahoy. Yan, dito na naman, humaba na naman yung mga damo dito. Yan, oh, humaba na naman yung mga damo. Diyan. So, sa loob muna ako mag-focus. Sa loob muna ako mag-focus, maglinis dahil hindi pa ako tapos dyan. Oh, hindi pa ako tapos. So, yung panahon naman dito guys is hindi na masyadong ano, ambon-ambon lang. Ambon-ambon. Yan, katapos ko lang eh, naligo na ako pagkatapos ko nagdamo. Hapon-haponan po ako nagdamo. Kahapon din, mula umaga hanggang hapon din ako nagdamo. Ngayon na naman, oo, ngayon na naman, tinapos ko ulit. Pero hindi pa yan tapos guys, tanggalin pa talaga natin yung mga nakikita nating mga tumutubo na mga damo-damo. Para sulit ang ano ba, yung maganda ba tingnan sa mata. Malinis. Kasi maganda tumira sa bahay na malinis. Balik natin yung kagandahan ng landing pad dito. No, para maganda tingnan sa mata. So, lilinisin ko pa yan dyan. Kung ano yung nakikita niyo mga ano, lilinisin ko pa yan. Dito, lilinisin ko rin yan dyan. Tanggalin ko yung mga ano, baso-basura yung nakadikit na sa lupa. Yan. Dami po kang gagawin dito guys. Solo ko lang yan, solo. Solo ko lang ginagawa yan. Ako lang gumagawa dito ng ano, linis. Sa paglilinis. Ako lang.
Unti-unti ko lang ano, gagawin. Kasi wala namang ibang tumutulong sa atin eh. Ako lang man mag ano. So dito din, anuhin ko rin dito rin. Dito. Gagawin ko rin yan dahan-dahan, unti-unti. Para maganda yung labas din ng landing pad. Yan oh. Diyan din, linisin natin yan dyan, guys. Tanggalin natin yung mga basura yan dyan. Pag hindi na talaga masyadong ano, ulan-ulan. Kasi basa pa siya eh. Tatanggalin ko yan, linisin ko yan dyan. Para maganda sa mata. Pati yung mga dahon-dahon na laya ng saging, tatanggalin ko yan. No. Para maganda tingnan. Pag mainit na, pwede na na yan pag mainit na. Kasi basa pa siya eh. Hindi siya masunog. Basa pa. Kasi ambon-ambon nga dito ang ano weather dito. Ambon-ambon, umiinit. Ambon na naman siya. Palitan ang weather niya. So, ayun no. So, ako pa nag-isa dito kasi yung dalawa, ayun. Iwan ko saan nagpupunta yung dalawa. Oh, yun. So, ayan guys, salamat sa inyong panood. May mga ano tayo, oh, guwang na eh. Hindi na pwede igulay, guwang na. Bakit kaya pag ganito, pag lumaki na, guwang na siya? No? Ganyan lamang kalaki, guwang na. So, ayan, meron pa tayo na ano, na okra. Sarap sana pag magtanim pa sana eh. Kung tatagal sana tayo dito sa landing pad, magtanim pa ako. Magtanim ako ng okra, yung doon, yung diyan sa labas, yung tinanggal diyan, nilinisan. Diyan ako magtanim sana. Kaso lang, iiwan na po yung landing pad at lilipat tayo. Eh, paano kasi, iwan? Ewan, ayun. Dito lilinisin ko rin yan dahan-dahan para maganda ang ano, paligid. So dito yan nakuha yung ano guys, yung patola. Diyan nakuha. Tapos dito okra. Yan na lang ang nag-iisang okra guys. Yan na lang talaga. Yan na lang talaga ang nag-iisang okra dito. Kasi doon yung tinanim ko doon sa unahan is wala na, nangamatay na. Kasi walang alaga eh, tsaka may gumagapang. Kaya hindi nag-survive yung okra doon. Pinaghirapan pa naman namin yun doon. Yung katulong namin dito, yung katulong dito dati. Pinaghirapan namin yung lupa na bungkalin at linisin na walang damo. Ayan. Na ano na, hindi na maganda. So, ayan guys, no.
Ang dami pa talagang gagawin dito. Linisin ko pa yan, dandahanin. Nangitim na nga ako. Unti-unting bumalik na yung kulay ko dito. So, ayan. Ano pa dyan, no? Ang hirap talaga pag ikaw lang isa maglilinis na backyard. Ang hirap. Walang tumutulong. Mahirap. Ayun. So, ayan guys. Hanggang dito na lang tayo. Hanggang dito na yung vlog ko. So, sana hindi kayo magsasawa sa aking mga upload. Mga ano ko. Yung pag-vlog ko, yun. Suportaran nyo pa rin kami dito. At yun, shout out sa lahat na sumusuporta sa akin, sa amin dito, sa mga landing pad. Shout out sa lahat sa inyo. Salamat talaga sa walang sawang pagsuporta. At shout out kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna at kay Kalingap Rab. Suportaran po natin lagi si Kuya Val, ang founder ng Kalingap. Ayan guys, salamat. Dito lang ako. Ingat kayo. Bye. Love you all.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.